Hello guys, magandang araw sa ating lahat. May gagawin naman tayo ngayon kasi nakatambay dito sa bahay ngayon. So magano, mag babakbak ako nung stairs na yan. So before ako magbakbak, flex ko lang yung mga books na binabasa ko. So ito kay Elon Musk. So ito yung magandang book na to. Ito yung Rich Dad, Poor Dad, then Think and Grow Rich. So The Alchemist, yung mga magandang mga basahin to. Pag bukod sa ako, pag F B kasi pag walang ginagawa, ito yung pinagkakabalan ko, nagbabasa-basa ako. And yung ano na yan, yung stairs na yan, yung dating stairs namin papunta dun sa tatlong kwarto kasi naka-elevate yung kwarto namin dati papunta sa taas dun, tatlong kwarto yan. So nilagyan ko muna ng harang para medyo malinis yung dating kasi maraming gamit sa likod, pangit tingnan. So yun, um, ginawa ko muna ng, nilagyan ko muna ng harang din. Itong ito, ito yung library namin na office na rin ng father ko, uh, pinaka-opisina ng father ko. And ginawa ko munang temporary na ano to, na kwarto ko. Diyan na natutulog. Yan, kung mapapansin nyo guys, uh, may lupa yung ano doon, yung buhangin yung ano doon, yung ilalim kasi hindi pa na semento yun. Kasi nakaangat nga yung ano diyan, yung flooring ng ano, ng kwarto. So yung makalumang style na may flooring na tabla, kahoy, then tatlong kwarto yun. Ito yung stairs. So yung stairs yung babakbakin natin kasi sementohin natin yung uh, buong area na yan. So papakita ko lang guys, nandito tayo sa gilid. So yan. Yun yung tatlong kwarto. Kada poste niyan, isang kwarto yan. So ito yung third na kwarto. Kasi may aisle yan sa, dyan sa gilid. Parang may balkonahe. So yung mga inano ko dati, sinegregate ko. Yung guys, ito yung pinakasala. Ayan guys, ang daming lalabahan. Yung mga labahin yan guys. Yung nandyan sa plastic. And yan. So dito ako nag-video okay pag kumakanta yung T V na ginagamit ko. Ito yung sound system. Yung speakers na ginagamit ko yung dalawa doon. So yun guys, um, magpapawis ulit tayo kaya para medyo pumayat tayo kasi yung taba na natin.